Sa, yun ang pag- pag-unawa nyo.
Kasi ang isang siklista po kasi na may belt bag, hindi po, lagi po yan may laman na tools. Either screwdriver, Phillips screw, o cutter. Siyempre, ako bilang matagal akong pulis, operatiba, investigador din. Yung tingin ko sa mata niya na gusto niya akong sunggaban pagkatapos ko siyang batuhan, yung kamay niya po, pahawak na po doon sa zipper ng belt bag niya.
Mhm.
Kaya hindi po ako magdadalawang isip na barilin siya kung sinunggaban niya po ako.
Mm.
Kung ano kahinatnan, hindi ko na po masasabi.
Sa, sa cycling community po, meron kayong gustong sabihin?
Sa cycling community po, gusto, gusto ko lang po sanang ipaabot na hindi po komo binigyan kayo ng bike lane ay pag-aari na ninyo yan. Dahil kung kayo po mismo, pag-stop, dumidiretso kayo, obserbahan niyo po. Di ho ba? Pagka nagkaroon nagtumpok-tumpok yung bisikleta sa bike lane, lumalabas po sila eh.
Mm.
Nanggigitgit pa nga sa pagitan ng dalawang kotse. Di ba? Ginaya na rin nila yung mga motor. No offense po ah, sa cycling community.